Gipasabot sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BFAR 11 nga luwas gikan sa red tide toxin kon paralytic shellfish poisoning ang kadagatan sa Davao Region. Gikumpirma ni Sajida Canobas, ang aquaculturist sa BFAR 11, luwas ang pagpanagat o pagkuha og mga kinason sa kadagatan sa Davao. Subay kini sa laboratory test nga ilang gihimo sa mga kinason nga negatibo ang resulta. Pero duna sila ginamonitor nga pipila ka mga lugar sa Davao Region.
Based sa amo ang monitoring, sir, diri sa Davao Region, ang mga areas na regularly na mo gina-monitor is naa sa Davao del Sur, sa Tagabuli Bay, naa sa Malalag Bay dito sa Davao del Sur and Davao Occidental, o ang kaning Balite and Pujada Bay dito sa Mati City. Ang kanina mga area, sir, negative ni siya based sa amo ang recent monitoring po. Negative siya sa toxic red tide.
Nagpadayon ang monitoring ug pagkuha og mga samples ang BFAR sa mga kinason aron masiguro nga luwas ang mga taga Davao batok sa red tide toxin.
Davao City kasi, sir, so far wala may recorded history ng occurrence sa kaning red tide. Kung based sa amo ang monitoring, sir, wala po namo ginapagbawal ang pag-collect, pagbaligya o pag-consume sa mga shellfish na makuha diri sa Davao City.
Gipasabot sab sa BFAR nga ang red tide usa ka phenomenon sa kadagatan diin anaa sa taas nga presensya sa mga toxic algae.
Kung ang isa ka consumer makakaon siya og tahong na contaminated sa red tide toxin, kaning ginatawag nato na paralytic shellfish poisoning, pwede siya maka-feel og numbness sa iyang kalawasan, o kung mahitabo ni siya, dapat ang first na buhaton is pasukahon ang katong nakakaon and then immediately seek for medical consultation po para maagapan na to, kasi kung dili na maagapan, pwede siya makalid po sa death sa consumer.
Kahinumduman nga sa miaging semana, nakakumpiska og 900 kilos nga taho ang Davao City Veterinary Office gikan sa mga merkado sa syudad. Kini human nila makumpirma nga nagpositibo sa red tide toxin ang sampol sa tahong gikan sa lungsod sa Villarreal, Samar. Subay sa report, ang nakumpiska nga mga tahong gikan sa Bangkerohan, Panacan, Tibungco, Matin Aplaya, Toril, Mintal ug Calinan Public Market. Padayon sab ang monitoring sa opisina sa City Vet kalabot niini sa pakig-alayon sa BFAR 11. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.